Alam mo ba na may napakalaking balita para sa lahat ng SSS seniors ngayong taon? Kung ikaw ay isa sa mga benepisyaryo, hindi mo ito dapat palampasin. Ang gobyerno ay nagkumpirma na ang bawat kwalipikadong senior citizen ay makatatanggap ng 15,400 Universal Social Pension at hindi lang yon, makakakuha rin sila ng maagang 13th month bonus. Isipin mo na lang kung gaano kalaking tulong ito sa pang-araw-araw na gastusin, sa mga gamot, o kahit sa simpleng kasiyahan sa buhay. Sa video na ito, ipapaliwanag natin ng detalyado kung paano mo makukuha ang pera, sino ang kwalipikado, at kailan eksaktong matatanggap ang mga benepisyo. Ang Universal Social Pension o USP ay isang programa na inilunsad upang matulungan ang mga senior citizen na may edad 60 pataas na kulang o walang sapat na financial resources. Sa halagang 15,400 pesos, malaking bahagi ng pang-araw-araw na gastusin ng isang senior citizen ang maaring masakop, mula sa pagkain, gamot, pamasahe, at iba pang mahahalagang pangangailangan. Para sa maraming senior, ito ay isang malaking ginhawa na nagbibigay ng mas mataas na antas ng kalayaan sa pamumuhay. Hindi lamang ito pera. Ito ay seguridad na makakatulong sa kanila na hindi ma-stress sa mga pangkaraniwang gastusin. Bukod sa Universal Pension, may isa pang magandang balita: ang maagang 13th month bonus para sa mga kwalipikadong SSS senior members. Karaniwan, ang 13th month benefit ay ibinibigay sa katapusan ng taon. Ngunit ngayong taon, kinumpirma ng SSS na maagang ipapamahagi ang bonus. Ito ay malaking tulong, lalo na sa panahon ng mga bayarin, gastusin sa kalusugan, o kahit sa simpleng kasiyahan sa pamilya. Sa kombinasyon ng Universal Pension at maagang bonus, mas madali para sa mga senior na planuhin ang kanilang gastusin at mas maging komportable sa kanilang pamumuhay. Mahalagang maintindihan kung sino ang kwalipikado para sa 15,400 Universal Pension. Dapat ay may edad 60 pataas at rehistrado sa SSS. Upang masigurado na walang senior citizen na maiiwan, pinadali ng gobyerno ang proseso. Maraming seniors ang awtomatikong nakapasok sa sistema, ngunit may ilan na kailangan pa ring magsumite ng ilang dokumento upang mapatunayan ang kanilang kwalipikasyon. Kabilang dito ang valid ID, proof of age, at updated bank account information. Napakahalaga ring tiyakin na tama ang lahat ng impormasyon sa SSS database upang hindi maantala ang pag-release ng benepisyo. Ang proseso ng pag-claim ng pensyon ay simple, ngunit kailangan ng kaunting pag-iingat. Kapag kinumpirma ng SSS ang iyong eligibility, makakatanggap ka ng notification tungkol sa iyong payment schedule. Para sa mga nakatanggap ng benepisyo sa pamamagitan ng bank transfer, awtomatikong idedeposito ang pera sa kanilang account.
Para naman sa mga nais mag-claim ng personal, maaaring pumunta sa pinakamalapit na SSS branch o partner payout centers. Mahalagang bantayan ang opisyal na anunsyo mula sa SSS at huwag basta-basta maniwala sa mga social media posts na hindi opisyal dahil madalas may mga scam na nagaganap laban sa mga benepisyaryo. Sa kaso naman ng maagang 13th month bonus, ang proseso ay mas simple pa. Ang bonus ay awtomatikong kukunin ng sistema mula sa datos ng SSS. Ibig sabihin, kung nakalista ka na sa system, hindi mo na kailangan pang mag-apply muli. Ang bonus ay maaring idagdag sa buwanang pension payment o ma-release bilang hiwalay na bayad, depende sa guidelines ng SSS. Para sa mga pamilya na tumutulong sa kanilang elderly members, siguraduhin may kumpletong identification at banking information upang maiwasan ang anumang delay sa pag-claim. Ang maagang release ng bonus ay bahagi ng hakbang ng gobyerno upang masiguro na may sapat na pondo ang mga senior para sa holiday season at iba pang pangangailangan. Mahalagang tandaan ang schedule ng payouts. Bagamat kinumpirma ng SSS ang maagang release, maaring mag-iba ang eksaktong petsa depende sa lokasyon at mode ng pagbabayad. Ang mga seniors na tumatanggap ng bank transfer ay maaring makakita ng pera sa kanilang account simula October, habang ang mga personal claims ay maaring maipamahagi ng kaunti pang late. Dapat planuhin ng maaga at maging alerto sa opisyal na announcements upang hindi malito o mapeke ang impormasyon. Laging umasa sa opisyal na channels ng SSS para sa kaligtasan at kasiguruhan. Ang kombinasyon ng 15,400 Universal Pension at maagang 13th month bonus ay malaking tulong para sa senior citizens. Mas nagiging madali ang pagbabayad ng mga pang-araw-araw na gastusin tulad ng gamot, pamasahe, kuryente, tubig at pagkain. Bukod sa praktikal na tulong, nagbibigay din ito ng sense of security at dignity sa mga seniors na naglingkod sa lipunan sa loob ng maraming taon. Para sa pamilya, ito ay pagkakataon upang suportahan ang kanilang mga elderly members at matiyak na ang mga ito ay may komportableng pamumuhay. Bukod sa agarang tulong, ang kaalaman tungkol sa benepisyo ay nakakatulong rin sa maayos na pagbabudget. Kapag alam ang eksaktong halaga at timing ng payouts, mas madali ang paglaan ng pera para sa mga pangunahing pangangailangan, medical na gastusin, at kahit sa maliit na kasiyahan. Ang programa ng gobyerno ay nakatuon sa pagpapalakas ng financial independence ng mga seniors, na nagbibigay sa kanila ng kontrol sa kanilang buhay sa panahon ng kanilang pagtanda. Ang Universal Pension at early 13th month bonus ay bahagi rin ng mas malawak na layunin ng gobyerno na tugunan ang pangangailangan ng senior citizens. Maraming seniors ang nahaharap sa hamon sa kalusugan, tumataas na presyo ng pangunahing bilihin, at minsan ay social isolation.
Ang financial support programs na tulad nito ay hindi lamang pera. Ito ay tanda ng respeto at pagkilala sa kanilang kontribusyon sa lipunan. Ang pagkakaroon ng sapat na pondo ay positibong nakakaapekto sa mental health at nagbibigay ng reassurance na ang kanilang welfare ay pinapahalagahan. Mahalaga ring gamitin ang online resources ng SSS. Ang official website at social media channels ay naglalaman ng pinakabagong anunsyo, step-by-step guides at contact information para sa tulong. Madali nang beripikahin ang eligibility, i-track ang payment schedule at maresolba ang mga concerns. Ang pagiging updated sa impormasyon ay nakakatulong upang makuha ang benepisyo ng maayos at walang abala, na-maximize din nagpapataas ng impact ng 15,400 Universal Pension at maagang 13th month bonus. Para sa mga pamilya, ito rin ay pagkakataon na magplano at tulungan ang kanilang senior members. Ang kombinasyon ng pensyon at bonus ay maaring gamitin hindi lamang para sa pang-araw-araw na gastusin, kundi pati na rin sa pangangalaga sa kalusugan, maliit na travel o kahit simpleng kasiyahan sa buhay. Sa ganitong paraan, mas ma-enjoy ng mga seniors ang kanilang golden years nang hindi nababahala sa pera. Ang programa rin ay nagpapakita ng commitment ng gobyerno sa social welfare. Ipinapakita nito na binibigyan ng halaga ang kalagayan ng mga senior citizens at pinapadali ang kanilang access sa benepisyo. Para sa mga seniors, ito ay hindi lamang financial relief. Ito rin ay simbolo ng pagkilala at respeto sa kanilang buhay at kontribusyon sa lipunan. Ang pagkakaroon ng tamang impormasyon at guidance ay nakakatulong upang ang bawat benepisyo ay ma-access ng walang problema. Ang 15,400 Universal Pension at maagang 13th month bonus ay isang malaking hakbang upang matulungan ang mga senior citizens sa Pilipinas. Ang pagkakaroon ng sapat na pondo ay nagbibigay ng kapanatagan at seguridad at nagbubukas ng oportunidad para sa mas komportableng pamumuhay. Ang tamang plano at kaalaman ay nagbibigay daan sa mas maayos na pagbabudget at paglalaan ng pera sa mga mahahalagang pangangailangan. Para sa mga seniors na nakatanggap na ng impormasyon, mahalagang suriin ang kanilang account details, ID, at iba pang requirements upang makuha ang kanilang benepisyo ng walang abala. Ang mga pamilya at caregivers ay dapat maging alerto at handa rin upang tulungan ang mga seniors sa proseso. Ang proactive na approach ay makakatulong upang masiguro na walang benepisyaryo ang maiiwan o madelay sa pagtanggap ng kanilang pera.
Ang financial support na ito ay nagbibigay hindi lamang ng pangmatagalang benepisyo, kundi pati na rin ng peace of mind. Sa pamamagitan ng Universal Pension at early 13th month bonus, maraming seniors ang makakatanggap ng tulong sa oras na kailangan nila ito. Ito rin ay nagdudulot ng kasiyahan at mas mataas na kalidad ng pamumuhay na mahalaga sa bawat yugto ng pagtanda. Bukod sa practical benefits, ang programa ay nagtataguyod rin ng social inclusion. Ang bawat senior citizen ay nararapat na maramdaman ang suporta at pagkilala mula sa gobyerno. Ang financial security ay nakakatulong din sa mental well-being, nagpapababa ng stress, at nagbibigay ng mas positibong pananaw sa buhay. Sa ganitong paraan, ang 15,400 Universal Pension at maagang 13th month bonus ay higit pa sa pera. Ito ay instrumento ng dignidad, respeto at pagkalinga sa mga senior citizens. Mahalaga rin ang tamang paggamit ng benepisyo. Ang seniors at kanilang pamilya ay maaring gumawa ng simple ngunit mabisang plano sa paglalaan ng pera. Maaring hatiin ang pondo para sa pang-araw-araw na gastusin, pangkalusugan at maliit na kasiyahan. Ang tamang pamamahala ay magbibigay ng mas matagal at mas malawak na benepisyo at mas maraming positibong epekto sa pang-araw-araw na buhay ng mga senior. Sa huli, ang kombinasyon ng 15,400 Universal Pension at maagang 13th month bonus ay isang napakalaking tulong para sa lahat ng SSS senior citizens sa buong bansa. Ito ay nagbibigay ng financial relief, kalayaan at seguridad. Ang tamang kaalaman, plano at pagiging updated sa mga anunsyo ng SSS ay susi upang makuha ang maximum benefit ng programa. Ang bawat senior ay may karapatang matanggap ang benepisyong ito ng mabilis, ligtas at maayos. Ito ang pagkakataon na ipagdiwang ang malasakit at suporta ng gobyerno sa ating mga senior citizens. Sa pamamagitan ng Universal Pension at early 13th month bonus, maraming seniors ang makakaranas ng ginhawa sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Ang bawat benepisyo ay tanda ng respeto, pagkilala at pagpapahalaga sa kanilang kontribusyon sa lipunan. Huwag palampasin ang pagkakataong ito at siguraduhing handa upang matanggap ang 15,400 Universal Pension at maagang 13th month bonus.